Oh. Uy, isama na si Rambo. Ayan oh, solid na. Ayan oh, ito yung binili ko mga ka-farmer. Elasto, ano ba to? Ah, Elasto floor. Oh, mas uy, isang magandang buhay pero hindi maganda mga ka-farmer dahil ah, tinamaan tayo ng virus. Ayan. May virus po sa kulungan ng ating mga manok. At confirm na dahil uh, ayan, shoutout pala kay ka-farmer Randy Meneses. Tumawag pa siya sa akin. Ka-farmer, maraming salamat sa malasakit mo. So ayun, nagpa ano na tayo. Nagpa-disinfect na nga ako. Kanina nahagip ko rin sa vlog. So ayun, papakita ko naman yung uh, pag-butcher <laughs> na andito. Marami pa palang pabo. So ayun, nakatay na po lahat. Sabi ni ka-farmer Randy, pakatay mo na lahat ng pabo mo kasi mauubos din lang yan. Sayang. So ayun, tapos sabi niya, yung mga manok mo matibay yan. Sana may save pa. Magpa-spray ka na agad ng uh, kahit Clorox lang. So ayun po, nag-spray-spray na ako ng Clorox, pinatapangan ko. Baka sa ibang araw ako naman po ang mag-spray kasi kanina si Rambo ang nag-spray, naghabol ako ng uh, pakain sa mga ating alaga. So ayun, uh, tuloy-tuloy lang natin ang spray para ma mapatay po yung virus. Although hindi naman mo matototally talaga mawawala yan, pero at least makontrol lang, ano, mapababa lang natin yung kanilang uh, mapatay mo yung ano, no, mapababa, mapababa yung uh, population, di ba? So ayun. Ah, uh, so sa makatuwid, ubos na po yung mga pabo natin. Yung mga itlog na nililimliman, ay uh, sabi ko may nandiyan naman yung bibe, i ano na, sana yung bibe wag tamaan kasi yung mga bibe natin bakunado lahat yan. Pero siyempre yung Marex, iba naman po yun eh. Marex virus daw. So ayan na si Papa Yam. Ano ito, Papa Yam?
Di kakasya sa sir, walo pala yun.
Na?
Walo pa, walo, ano pala. Padala ko lang sa guagwa tong yung tatlo.
Patay. Oo, oh, sige. Kala ko naman eh. Sino magdadala? Ayun. So ayan, oh. Grabe, ang dami po. May, meron pa nga tayo, ayan oh. Oh. Dami natin, piyesta. So, ang nangyari, hoy, tahimik ka. Maxi, lumabas ka. Bukas, pabo, sa ibang araw, pabo na naman. Ah. Pero masarap naman. Huwag kang lalagyan ng sobrang anghang. Huwag kang lalagyan ng sobrang anghang. Oh. Uy, isama na si Rambo.
Oh. Yaman. Manyaman, oh. Uy, oh. May ano na. Doon nyo pala uh, pinugutan ng ulo. May mga ulo doon nagkalat. May mga ulo.
Isa lang yan, kuya.
<laughs> Ha?
Isa lang.
Oh, isa. May ulo akong nakita eh. Mga ano yan eh. Mga bata, bata pa yan. Kailangan alalay si Papa yan sa pag-pressure cook niya dahil uh, mga bata ang natira eh. Tapos yung ano, yung may mga itlog, no? Wala na. Kailangan ano, kailangan desisyonan. Oh. So, shoutout pala kay Tita Corazon. Nagamit agad yung ano. Ang dami naming langaw ngayon. Merong malapit na poultry na nagpakawala na naman ng langaw. Hindi ko alam kung saan banda. Pero five kilometer radius ang kaya abutin po ng langaw. Dahil ako naman, kabisadong kabisado natin ang langaw poultry. Dahil kapitbahay natin ang poultry. Alam na alam niyo po na langaw, langaw poultry yung ano, yung maliliit. Hmm. Anong luto daw ito? Wala nang kamatayang kaldereta. Ne. Wala nang kamatayang kaldereta. So ayan. Yung tatlo pinadala ng guagua dahil hindi na daw kasya sa freezer. Tapos na rin naman. Patubig. Uy! Patubig na tayo. Ito ako nakapagpabili ng... Oh. Nangyari. Anong nangyari? Pinatay ko lang yan. Pinatay ko lang yan kagabi.
Ito lang yan.
Lagyan mo. Hindi. Pinatay ko yan kagabi. Lagyan mo na, El. Punuin mo na.
Meron na, kuya.
Ha? Meron pa yan. Sige. Ano mo pa ng konti. Para punong-puno.
Ha, pare.
Kalimutan ko pang bumili. Sabi ko nga kanina. Ay, ba, hindi pala ako umalis, ano? Oh, kasi marami pang may lalagay dyan eh. Oh. Pinatay ko kasi yan. Naglagay ako ng diesel. Anong oras ba? Mga alas siyete. Pinatay ko mga eleven. Ganyan uli. Papatayin ko uli yan mag eleven.
Marami pa.
Para at least may six hours.
Yeah.
Aro? Something's wrong again, ha? Mukhang tatawag na naman si tatay, ha?
Tempo lang kuya.
Ha? Hindi. Meron naman, oh. Oh, pagka gumaganyan daw, okay yan. Sige.
Yeah.
Aro?
Something wrong pinito ah.
Baka barado na naman ang ano yan. Na ano ng usok. Oh. Angat mo kaya muna yan. Oh, sabi ko na eh. Oh. Oh, dapat okay eh. Masyado mahaba, ano? Oh. Sikan! Tatalunan na naman ang mga hito niyan. Kagabi may mga tumatalon pa. Gabing-gabi na. Medyo mahina ang tubig. Parang may bumabara na doon sa pinaka ano, sa ilalim. Nung una, nung malinis pa, oh. Kaya nangyari. Humina, no? Humina, no? Ah.
Ba nagbago?
Ano? Hindi pa rin magbago. Ayan, medyo lumakas. Ayan, lumakas-lakas na, ano? Oo. Ayan, lumakas na. Ganyan lang sana. Continuous. Solid. Ano kayang ano ni Papa yan? Oy! Na-save ka na naman ng pabo. Humaba na naman ang buhay mo. Ayan, oh, solid na. Kahit mga hanggang alas onse. So mayroon tayong six hours na dire-diretso. Eh, malaking bagay po yan mga ka-farmer dahil uh, kaya na nating uh, mapalubog yung uh, ayun, ayun, ayun. Oh, kaya nang umakyat niya ng mga isang dangkal. Tapos, bumili pala ako ng ano. <laughs> Bumili ako mga ka-farmer ng uh, pintura, rubberized. Ang mahal ng Davies. Nakita ko yung Rain or Shine. Yun na lang ang binili ko. Dalawang timba. Hopefully ay kaya nang i-cover yung basketball court natin. So, ang kulay niya hindi na po kagaya ng Golden State na city, ano, court, yung uh, Golden State City, di ba iba-iba po ang kulay ng court nila, no? Ang kinopya ko na lang black and parang ganito, wood. Parang San Antonio Spurs. Tapos may dilaw, touch of yellow yung uh, sa loob ng uh, paint area. Ah, uh, yun na lang po ang uh, kokopyahin namin. So, yun ang pagkakaabalahan.
At hopefully ay maging okay. <laughs> Magiging maganda. Tapos, ayan, shoutout pala kay Kafarmer Noel Yabot. Kafarmer Noel Yabot, dito na po kayo kumuha, Tito Noel. Dito na kayo kumuha ng, ano, pinamigay ko na yung mga tuta na sa taas. Dito na kayo kay Chuchay. Anak ni Shadog yun. Mas maganda. Mga kulay itim din. So, ayun. May apat yata yan o lima. Tapos kay Tita Corazon, dyan na din po siguro kukuha. Tapos, ayan, happy happy birthday kay Ate Yoyet. Ayan, Ate Yoyet, happy happy birthday po sa inyo. Ayan, happy birthday po Ate Yoyet. At syempre, hi na din kina Ate Sylvia. Ayan, enjoying Bicol. Hindi ko alam kung kailan ang uwi nila. Ayan. Ayan, medyo tumaas po yung ating patubig mga ka-farmer. Sana mga dalawang, tatlong gabi pa, bibili ako ng diesel. Wala na tayong diesel. Ating mga kalapati ay uh, bumabalik na. Ah, pa si Junjun nakahiga pa oh. Ayan mga ka-farmer. Ah, uh, konting taste pa. At malapit na tayo. Malapit na, matagal pa. <laughs> Hindi, medyo matrabaho kasi tingnan niyo naman oh, pinagtutulungan na po namin yung ano, nagpipint, nag actually nagbabarnis na rin ako ng uh, yung dapuan. Sinisingit ko pa konti-konti. Tapos gumagawa na rin po sila. Ayan, mga ano, tulong-tulong. Si Junjun nagwe-welding, mga kailangan pang weldingin. Ayan, nagkakabit na rin po. Solo flight, ayan, nakahiga pa siya oh. Siya na lang nagtatrabaho. <laughs> Nakapag-ice cream na lahat. Ayan oh, ice cream tayo. So, ayun, yung pintuan pa sa kabila, yung ano, okay na yan, okay na. So, yung mga hindi pa po nakakapanood at uh, uh, ano, ayan, please support pala ang ating Pigeon Loft, Kafarmers Loft. Ayan, Pigeon Journey. Ayan, tapos sa uh, ayun, lesson learned na rin po yung mga namatay na pabo, yun nga sabi ko kanina. At uh, dumami yung manok, dumami ng sobra. <laughs> Ibig sabihin po, hindi na kaya kinaya ng ano, nanaig na yung virus, yung, yung dumi. So kailangan natin mag-disinfect. Lalo na't hindi naaarawan. So dito, yung gagawin namin, maaarawan siya. Kaya mas maganda. Yung mga darag po na bala kong ilagay dito, darag. So yun nga, tama nga. Ah, hindi talaga tayo pwedeng magparami. So eat and ano, multiply eat again, multiply eat. Ganun lang gagawin natin. Katay, katay, katay. Magme-maintain lang tayo ng population ng mga manok. Magkakatay po talaga. Pero dito, baka malay natin makapagparami tayo dahil mas malaki ang kanilang uh, iikutan. At the same time ay uh, naaarawan, yung dumi hindi po maiipon doon. At the same time, yung araw dito nang gagaling. So may morning sun kahit papano, nadi-disinfect po yung mga droppings nila doon sa baba, no? Yung hopefully ay mas maging okay yung ating uh, paglalagyan ng mga manok mga farmer. So ayun po. Yung ating namang isda, tuloy-tuloy ang pagpapatubig. Ayan, patubig ulit tayo. At uh, sana lumaki. May sinend ako ka-farmer mga, ayan, may nakita po ako sa TikTok, grabe laki ng tilapia. Pa, malaki pa sa hollow blocks. Grabe. Sabi ko possible pala yon. Siguro mas malalim po ang ano, no, ang uh, fish pond. Pero yun nga, ang, ang record namin dito na nahuli, pinakamalaki, three kilos mga ka-farmer, ha? Nahuli po ng aking tatay. three kilos isang piraso. Ganun po kalapad. So yun ang gusto ko sanang maulit. Pero yun nga, naghalo ang hito. So kinakain ng tilapia. Tapos uh, parang mabagal ang laki dahil hindi naman pinakakain. Although yung time na yon na lumaki po ng ganon, hindi rin po ako nagpapakain mga ka-farmer. Ayan, ganyan din lang, kangkong. Tapos ang binitawan ko noon, na alam ko, naalala ko, ten thousand pieces. ten thousand fingerlings. twenty twelve or twenty eleven mga ka-farmer. Kasi twenty eleven, nagkakilala kami ni Bebe. Ipinamimingwit ko pa siya dyan ng tilapia. Maliliit pa, hindi nadala ko sa guagua noon. Tapos yung mga malalaki, naandoon sa fish pond ni Mother. Meron po kami doong mga malalaki. Kumukuha ako doon, dinadala ko kay Papa Yam. Yun po ang istorya niyan. Tapos nung mga una kong dinadala tilapia, pagpupunta ako, ang trunk ng kotse, unang-unang kotse pa ni Kuya yun, hinihiram ko pa. Ang dala-dala ko papaya, saging saba, at tilapia. Tapos one time, syempre tilapia, no? Tapos yun ang nire-request ni Papa Yam. Aba, dinalhan ko ng uh, baboy mga farmer, yung native na baboy. Natikman. Oh, di hindi na tilapia ang nire-request ni Papa Yam, baboy na. <laughs> Ganun po yun. So, ayun, nakakatuwa, naalala ko lang. Mga saging saba at ban, ano, papaya ang mga dala-dala ko. Yung mga produkto dito. Ba, ano to? What is this? Ano? Baboy ata yan ah. Ayan na, ang itsura, ligpitan. Portion. Ito may pinat, ito yung ah, sili na inano ko. Gusto ko nang ipalipat. Ang laki, grabe, pantinola ito mga ka-farmer. Ayan oh. Pang tinola yan. Marapit na rin tayo magkatay ng manok. Magbabawas na tayo ng manok. Tama na eh, baka maunahan pa tayo ng peste.
Mamaya ikutan natin yung ilaw sa likod. Pag dilim-dilim bago tayo magtapos. Para mapakita ko naman po sa inyo yung liwanag ng bakod. At ayun, kulang pa po tayo ng mga ilaw, bombilya, no. Tapos ito, yung nirequest namin dito, binura ng Shopee. Siguro, uh, kinancel dahil wala ang ilang stock. So nag-request uli si Bebe, nag uh, bumili uli, no. Nag uh, add to cart. <laughs> Kaya medyo matatagalan pa yan. Oh, commercial. Commercial muna, ayuda. Oh, si Erwin Chua may pinamimigay sa inyong ano. Ano daw, pahabol na <laughs> Aguinaldo. Ayan, oh. Ah, ayan. So kay Nikki daw ito, babasahin ko. Nikki, Kongkong, Dexter, Jomar, Junjun, Rambo, Rizal, Puroy, Nelnel, tagpa five hundred. Tapos Papayam, Tatay Ruming, kay pa Mama Beth daw one thousand. Tapos ano ba to? Kay Owen, your super cute baby Neo, tigwa one thousand each sila. At kay Chichi, five K. Wow. Swerte si Chichi ah. <laughs> So yan, oh. Dex.
Ay, thank you po. Maraming salamat po.
Si Nikki na, si Nikki ba dumaan ah? Ayan, ka, tol, maraming salamat ha sa suporta mo.
Thank you po, thank you.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Jun Jun.
Thank you po.
Ikaw, Jun, ikaw na maglagay kay Tatay Ruming.
Maraming salamat po.
Ikaw naman. Tay ka mo, may komisyon ito ha.
Sa kanya to.
Oo.
Wish you five hundred.
<laughs> Tapos kay Nat, Nat, Nat.
Yung kay Nat Nat, di na.
<laughs>
Yung kay Kongkong, kay Jomar.
Ah, kay Kong, Kong, Kong. Ay, Kong. Akin na yung five hundred mo. Oh, four hundred na lang kamo. <laughs>
<laughs>
Ayan, tapos kay Nikki. Si Nikki.
Umuwi na.
Umuwi na?
Mm.
Ah, nagano ng kalabaw. Bukas na lang, okay. Tapos si Puroy, yan, nanonood naman ng mga yan eh. Puroy Rambo. Sa, ay, bukas na lang siguro. Ayan. Tapos si Papa Yam, Mama Beth, si Bebe nang bahala. Thank you, tol. Maraming salamat.
Thank you po.
Oh, hindi ah.
O, nakalimutan si Nel, Nel, Nel. Sorry, Nel. Kasi naman eh. Ayan. Ayan oh. Ito yung binili ko, mga ka-farmer. Elasto. Ano ba to? Ah, Elasto floor. Oh, basketball, tennis, badminton. Hmm. Tapos ang sabi niya dito, ang kaya daw i-cover nito ay ah uh, Oh, twenty to twenty-five for four liters. Depending on surface porosity. Airless spray. Yung iba, uh, interval one to two hours. So kung gusto mong mag-double ano tayo, dalawa pa, kaya. So kaya nito mga one hundred square meters kada isang timba. Ayan. Tapos ito, magiging kulay, ah, uh, mawawala na ito. Purong itim yan. Ito itim din. Tapos dilaw na yung lining. Ganun na po ang gagawin natin. Si black yellow tapos sa uh, ano na. O pwede rin purong itim na yan na kwadrado. Yung mga guhit-guhit, dilaw na. Para magkaroon ng context. Yung half moon na yun doon sa loob. Ano ba kasi tawag dito? Ay yellow. Tapos yung mayroon pa yan kasi putol-putol na linya dito eh. Yellow din yan mga ka-farmer. Hmm. Para mas exciting ang laruan. Oh, tapos yung ilaw dito. Pwede na ba natin tingnan? Ewan ko nakabukas ba? Oo, nakapatay. Ng tubig. Yun, nakabukas na. Ayan.
Na?
Na? Ano yan?
Yung buwal.
Ha? Yung bola? Ay! <laughs> Ayan na ang ilaw mga farmer. Oh, na-imagine nyo naman na siguro. Ganda ha? Beautiful. Oh. Tapos ayun, wala pang ano, wala pa yung uh, bombilya. Ito, papaayos na rin natin to. Mayroon tayong ikakabit dito yung house number. May nabili ako, nagpagawa ako ng house number, maganda. Dito siguro yung lalagay. Palagyan pa natin yan. Oh, ayan mga ka-farmer, okay na tayo. At ang Indian mango natin, napakarami. Ayan. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.